Malinaw eh, hindi na rin natin alam. Shout out guys, nandito kami ngayon sa Hulugan Place. Ito yung tinatawag nilang dalampasigan. Ika nga eh, mag-relax-relax tayo dahil aking tuhod. Gusto ko nang mawala. Ayan guys. Ay, Diyos Maria Marimar. Ay, Lord, thank you naman. Nakaranas na ng dagat. Ayan, shout out everyone. Ayan, mga dagat na. Yan, ang ganda ng place dito guys. Kasi bakit? Tahimik ang dagat. Hindi siya magulo at hindi siya maalon. Ayan. O, diba? O, yan. Mga bangka dahil mura mga isda dito. Pumunta lang dito sa Hulugang Place. Malapit sa ano ba? Tanza lang din to, Tanza. Okay, yan, yan. Ang ating for today's video. Ligo time. Yan ang aking. Yan, ang ganda ng dagat. Medyo marumi-rumi nga lang konti. Ang daming burak. <laughs> Ayan, may barko pa doon, may bangka pa doon. O, ano kang ginagawa ng mga bangka-bangka na yun? Ayan, for today's video guys, shout out everyone. Sarap na. Naku po, laki ng alon. Ayan, may mga shell. Ay, naku po, may bumper. <laughs> Ang ganda nila. Naku, laki ng alon. Maalon pala guys, grabe. Ayan yung alon. Ay, Diyos mo Maria. Ayun pa. Ayun pa. Ayun pala. Ayan, mga bangka. Napakaganda na tahimik na mga karagatan. Bangka dito guys. Yan ang panghanap buhay nila. Mangingisda. Kaya murang isda dito. Kasi, ayan, halos lahat doon sa dulo. Doon yung maraming tao na yun guys. Yun yung bagsakan ng mga isda. Yan yung mga bagsakan ng mga isda sa dulong-dulong yun. Daming tao. Yun doon banda oh. Yan. Yan. Kaya talagang napakaganda ng ating kalikasan dahil naparaming nap-, mapapakinabangan natin lalo-lalo sa mga isda. Ayan. So yan dito guys, pagbababad ako ngayon ng aking paa.